Father, ang mahal-mahal naman ng kasal sa simbahan. Di ko naman sinabing magbayad kayo ng 100,000 sa simbahan para lang sa bulaklak. Sa sobrang dami, di na kita makita. <laughs> Ay, di ba? Mahal-mahal na. Kunti lang. So, tama lang. Huwag naman kayo masyadong, pag marami kayong pera, eh kaya nakaka-pressure. Hindi ba na ayaw magpakasal kasi, ay noon, pag magpapakasal, dalawang baboy lang na pinalaking baboy. Katalo na, hani, hiram ka doon sa mga kapitbahay ng gamit nila. Doon nagagamit yung mga Cutex. Bakit mo nagamit yung mga Cutex? Nilalagyan ng marka yung ilalim ng plato. Di ba? Guguhitan. Kay Ma'am Emily, M E, Emily, E P, Emily Poblete. O pagsasauli, titingnan mo. Ah, kay Ma'am Emily ito. Kay Ma'am Gemma ito. <laughs> Di ba? Ang pantatak Cutex. Di ba? Oh. Eh ngayon kasi, masyado talagang mahal. Kulang ang mga 500,000 mo. Sus Mariosep, malaking kayamanan na po yun. Okay? So, actual preparation. Doon na, nandyan na, proximate, malapit. And then yung actual, yung mismong kasalan. Alam mo ninyo, sa karanasan ko sa tribunal, nag-aayos ng mga kasal na hindi tumagal, makikita mo doon sa mismong preparation and yung actual celebration kung may problema sila. Hindi sila masaya, pressure sila, yung isa ayaw nang pumunta, nag-aaway sila bago pumunta ng simbahan. Tapusin na lang ito na matapos na lahat-lahat. Dun, yung supposedly ay enjoyable occasion para sa mag-asawa ay hindi nangyari. So yun yung isa sa mga indicator na may problema, yung nagpapakasal. Yung kasal pa lang, eh, hindi pa lang nagkakinakasal doon sa simbahan ay parang mga nakikipaglibing ang mga tao. Di ba? Yan, isa sa mga indicator yan. Na, okay? So, matagal nang magkatipan. And, ewan ko, talagang mahiwaga ang pag-ibig. Ano po? Hoy, mahiwaga ba ang pag-ibig? Wala naman sa tagal talaga yun ang magiging magkatipan eh. Yung iba, okay. Yung iba hindi. Kasi nape-pressure sila. Oh, matagal na magkatipan. Parang, what's next? Sabi mo, ay, di magpakasal na tayo. Ay, matagal naman na tayo magkatipan. Mga 10 taon. Yung 11 years nga, naghiwalay. Si Father. Ang daming humahabol ngayon, no? Bago matapos ang taon, ang dami-daming nagbe-break. Mahabol pa. May bago pa eh. Si, ano, <laughs> nabasa ko lang kanina, humahabol pa talaga. Last day na nga. Cut off na sana.
Di po ba? Walang garantiya doon eh. The pressure kasi matagal na, na nagpakasal, saka naghiwalay. Kasi wala naman ng love, no? Hindi na kagaya ng pero yung iba nagwo-work naman. Tuloy-tuloy. So, mahiwaga talaga ang pag-ibig, no? Yung iba, salbahe doon sa asawa nila. Tapos pag nakakita naman ng iba, mabait naman na doon sa pangalawa. Samantalang sa isa, hindi niya makasundo. Di ba? I mean, ang ground for annulment ay psychological incapacity. Doon sa kanyang asawa. Pero nung nakahanap naman ng iba, ay napakabait namang asawa. Di ba? Mahiwaga talaga ang pag-ibig. Hindi po ba? Palagay niyo. Kayo mga umibig. Hoy. Alangan namang ako. <laughs>